Hello, kumusta naman tayo dyan, mga kabsat? So, oras na ng break times. Kaya alas 12 pasado na. At tapos na rin tayong kumain. At ito, samahan niyo ako at bibili tayo ng milk tea sa 7-Eleven. So, yung mga hindi pa nakakaalam na nandito sa Taiwan, guys, pag yung malayo kayo doon sa mga countryside, kagaya ko na malayo, meron na pong milk tea dyan sa 7-Eleven. Yung mga hindi pa po nakakaalam. At tara, samahan niyo ako at bibili tayo doon. Yung mga ano dito, naglilinis pa kasi katatapos lang ng bagyo dito. Ayun, oh. Kahapon doon naman sa kabila. Tapos today dito sa area natin na nilalakaran. So ganito sila kabilis, kalinis sa Taiwan yung mga ganitong daanan kasi siyempre bukod sa abala, iwas aksidente pa. Kasi kung madumi naman talaga dyan sa kalsada, grabe kasi yung mga nakamotor, yun yung inaalala nila kasi iwas aksidente nga. Pero siguro hindi nyo, yung iba hindi pa siguro alam yung mga ganyan, tagalinis dito sa kalsada, mga basura, basurero. Grabe. <clears throat> Daig pa niya ng manager sa Pilipinas ang sahod. Yung mga sahod nila. Malalaki, guys, promise. Lalo na pag matagal ka na dyan, sumasahod ng mga 80, ganon. So, yun. At medyo naambon-ambon na. Tapos naman na tayo kumain. Tapos na rin tayo makaligo. Si Mr. Chin ata yun ah. Shout out sa'yo, sir. Kung ikaw man yun. May break time ko naman, pupunta ako 7-Eleven. So, yun. May kumagat na langgam sa paa ko ah. Grabe. Hingal tayo. Kasi paakyat. Oh. Grabe, lagi na lang ako naliligo ng pawis. Kahit ganyang naulan. Naulan nga, mainit naman.
Eh. So, tara. So, ito. Grabe. Lumalaki na yung patak ng ulan. Pabilis ng pabilis. Pero malapit naman na. Pero kung bumuhos ng bumuhos talaga yan, mababasa talaga tayo kung hindi tayo tatakbo. <sighs> Grabe. Ayan si Dab. Hello! Kakasalubong na natin. Pupunta ka rin 7-Eleven? Ha? Tignan nyo yung ano guys. Pawis natin, oh. Kita nyo? Grabe, oh. Pawis po yan. Grabe. So, malapit na tayo. Ayan. Ganda ng parada niya, oh. Sa kanya na yung kalsada. So, dito sa 7-Eleven, nakabili tayo ng ano, tinapay, saging, tsaka milk tea. Sarap. So yun na nga guys, ginagawa na yung ating ano, milk tea. Nilalagay na yung sago. So, nilagay niya ng gatas. Sarap. Ang ating order. Ito 7-Eleven guys. So yun na nga guys, maraming maraming salamat po. At ito lang, simple lang, gusto ko lang i-share kung saan ako nakabili ng milk tea. Stay humble, peace out.